So, mga kaobra, nandito na tayo sa Sitio Anginan. Ayan o, yung pakanan na yan. Papunta yun sa Anginan. Dito naman tayo, pakaliwa tayo. Papunta tayo dun sa Blue Lagoon, dun sa taas. Yan ang daan natin, papuntang kaliwa. Let's go, mga kaobra. Kakaliwa tayo dito, mga kaobra. Yan. Papunta tayo dun sa ano. Dito sa kaliwa, papunta ng Anginan. Dito naman sa kaliwa tayo pupunta. Pupunta tayo ng ano, Blue Lagoon. Dito tayo sa kaliwa. Tingnan natin yung daan dito, mga kaobra. Medyo maputik pa rin yung daan dito, mga kaobra. Ayan. Dito sa daanan, mayroon na ring ano, ayan daw. Mayroon na rin mga swimming pool dito sa daanan. Isa may mapapansin ka na mga swimming pool. Ito. Marami na rin sa swimming pool, pero hindi pa yan, mga kaobra. Malayo pa ang pupuntahan natin. Didiretso pa tayo doon sa pinakadulo. Yan o, may tumatawid pa. Unahin muna natin yung ano, sidecar. Patawirin muna natin sila. Mamaya na tayo pag nakatawid sila. Tingnan muna natin kung gaano kalalim. Yan ako tatawid, mga kaobra. So, mga kaobra, tatawid naman tayo dito sa spillway na yan, no. Pangalawang ano na yan, ilog. Tatawirin natin bago tayo makadating ng ano, Blue Rock. Doon pa yung sa dulo yung Blue Rock. Tatawid yung ano ko dyan, yung motor. Yung Blue Rock, kaya kailangan natin tumawid dito sa pangalawang tulay. Dahan-dahan lang tayo, mga kaobra. Medyo mababaw naman yung ano. Mababaw naman yung ilog. Ayun, nakatawid ako. Lakas yung ano, lakas yung agos, oh. Dire-diretso na yan doon sa Blue Rock Lagoon. Doon sa tinatawag nilang Blue Lagoon. Ganito na yung mga daanan. Mapapansin nyo kanina, malinaw na yung tubig. Didiretso na tayo doon. Ayun, dito tayo sa taas ng tulay, kakatakot. Ayun, sa taas ng tulay, dadaanan ko. Lumalagapak pa. Dahan-dahan lang ako. Ayan, kung nakatawid ka naman dito, malapit na kasi ito doon sa Blue Rock. Dito, tulay, galing sa may tulay. Malapit na tayo doon sa taas, mga kaobra. Ilang ano na lang, oh. Makarating na tayo sa Blue Rock Lagoon. Kung tawagin nila Blue Lagoon. Malapit na tayo. Ito na yung palatandaan ng mga puno. Medyo maano lang yung daanan. Pero maganda yung daanan dito.
Malapit na yan, mga kaobra. Punta na tayo doon. Yung mga kaobra, nandito na ako sa ano, sa Blue Lagoon. Ayun yung itsura niya, mga kaobra, oh. Ang ganda ng kulay ng tubig dito. Ayun. Kulay na blue na blue talaga. Ayun, papunta doon, ang lawak. Ang ganda ng ano niya dito. Ayun, mga kaobra. Ito yung tinatawag na Blue Lagoon dito sa Barangay San Isidro, Sitio, ano, Anginan. Ayun, mga kaobra. Ito, mga kaobra, oh. Yan dito sa Blue Lagoon. Yun yung dam. Maganda ng ano niya, oh. Sarap maligo dito. Yun yung itsura niya, oh. Yan yung mga paano dito. Akyat ako dito sa taas. Papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Dito nanggagaling yung magandang ano, magandang kulay ng tubig. Ito. Ito, mga kaobra, kulay blue na talaga, ganda. Ito. Umaapaw na yung tubig dito. Sarap maligo. Wala kasi naliligo pa ngayon kaya kasi ano, araw ng Biyernes. Bukas nito saka Linggo, marami dito naliligo. Mga kaobra, ganda ng ano. Pag Sabado saka Linggo, marami dito ano, maraming pumupunta na naliligo. Kaya maganda ito puntahan sa mga kaobra. Maganda ng ano.